Tingnan mo mga idol. Ayan, nagpapanggap lang yan. Oh. nagpapanggap. <laughs> o. Oh. Nagpapanggap daw eh. Sige. Alayot daw siya, pero pagdating sa bahay, kakain niyang marami. Oh. Ah. Nagpapanggap <laughs> lang. Ang iba. Di ba? Oh. Oo. Oh. Oo. Oh. Uh -huh. May pag-ganon-ganon pa siya. Oh. Oh. Hmm.

Mm. Pero okay pa rin yan. Mahal ko naman yan eh. Mm. Mm. Gusto lang daw niya mag-diet. Mm. Pero gusto niya mag-diet. Pero kain na naman sa bahay. Mm. Di ba? Mm. Eh, oh, yuwa. Oh, Uy, yu, oh, yu, may patakbo-takbo pa. Oh, ganda. <laughs> may patakbo-takbo. <na> <laughs> oh, yun na. Hingar na. Oh. Mm. Okay na yun. Wala, wala pa kang 3 minutes eh. Ayun, ayun, ayun. ayun. Ay. ayun. Ayun, ayun. Ayun, ayun. Baka ma ano yung ano ha, masira mo yung hinahawakan mo. Oo. Oh. <laughs> Makaumurong. <laughs> ayun na. Ay, ay. Oh. oy. Oh. Uy. Ay. Ay. Oh. Ay. Huh? Huh? Ah. Pai. Ah. Oh. Ah. Uh -huh. Pag oh. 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 Ah. Dia nang. Kayana engeun dina size Oh. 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 Ah. Wow. Ang lawa talaga ng Oh. Um, alo, na, eh. <laughs> oh uh, eh ngayon lang 'yan. Uh, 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 um, tuhod, ah. oh. <laughs> oh. oh, parang pampalakas ng tuhod ah. So. Oh, oh, Hindi pa, Umpa, hirahin lang. Oh. Mm. Mm. Oh. Ayun, oh. mm, ah? Ba mm, baliktad naman dapat kasi sun dapat may lip right oo oo iwa oo iwa maganda yan <laughs> dapat tuloy tuloy na yan ha mm. Mm. yan mamaya bibili lang ito ng manok oo iwa oo oo